O Brenda, eto na yung mga pagkain dadalhin niyo ni Carlo. Ang mga inumin, kayo na ang bahalang bumili sa grocery store na madadaanan niyo. Iinit mo na lang yung kakainin niyo mamayang tanghali, ha? Kumpleto naman ang mga gamit sa kusina doon. Paalala ni Manang Naomi habang iniaabot ang dadalhin nila ng binata. Ako na magdadala niyan, sabi ni Carlo. Hindi niya namalayan ang paglapit nito. Manang Naomi, yung mga bilin ko po ha, huwag niyong kakalimutan. Anong mga bilin? Sabat ni Brenda. Nako, tong batang ito, para namang napakatagal ninyong mawawala. Isang gabi lang kayo doon. Bukas nandito na uli kayo. At yung mga bilin mo, hindi ko makakalimutan. Nakangiting sagot ng matanda. O siya, sige na. Lumakad na kayo. Sige po, Manang. Tutuloy na kami. Paalam niya. Nasa labas na sila nang dumating si Tito Rodolfo sakay ng paboritong kabayo nito. Kasunod ang dalawang bantay. Lalakad na ba kayo? Bumaba ito mula sa kabayo at lumapit sa kanila. Ibinigay nito ang renda ng kabayo sa isang trabahador. Stay there for as long as you want. There's no need to hurry back. Overnight lang kami doon, Tito. Ipinabahala ko muna kay Mang Tasyo ang mga trabaho sa prutasan. Pero babalik ako agad. Ani ni Brenda, nagsuot siya ng sunglasses. Brenda, kayang-kaya kong patakbuhin ang buong hasyenda, kung yon ang inaalala mo. Pero sabi ng doktor, hindi kayo pwedeng mapagod ng husto. Agad na kontra ni Brenda sa sinabi nito. Hindi naman ako actual na magtatrabaho. At isa pa, matagal na si Tasyo sa atin. Gamay na niya ang mga dapat gawin. Giit pa ni Rodolfo. Pa, we'll be back tomorrow. Hapon siguro. Magbabakasyon na lang uli kami ni Brenda kapag alam naming wala ng problema dito. Maybe we should all go abroad. Matagal na rin nang huli tayo nagbabakasyon. Ani ni Carlo na kanina ay tahimik lang na nakikinig. Tinignan ito ni Brenda. Kagabi pa niya napapansin na parang malalim ang iniisip nito. Kumikibo lang ito kapag kinakausap. May mga pagkakataon din na nahuhuli niya itong nakatitig sa kanya na may kung anong di niya matukoy na ekspresyon sa mukha. Nang sabihin ni Rodolfo na isama siya ni Carlo sa rest house ng mga ito, tumango lang ang binata at muli siyang tinitigan. Ipinagkibit balikat na lamang niya iyon. Ipinalagay ni Brenda na may kinalaman sa muntikan na nilang pagkaaksidente.
Baka nag-aalala pa rin ito at ayaw lang ipahalata sa kanya dahil sa sobrang takot niya.
That's a good idea, Carlo.
Ani ni Rodolfo.
Brenda, ano sa tingin mo? Saan mo gustong pumunta?
Pag-usapan na lang po natin yan kung papayag ang doktor niyo, Tito. At kapag nahuli na ang taong nagtatangka sa buhay niyo.
Okay, sige. Lumakad na kayo. Enjoy yourselves. At huwag akong isipin nyo. Buhay pa ako pag uwi nyo.
You better be. Kundi, lagot kayo sa akin. Nakangiting banta ni Brenda. Binalingan niya ang bodyguard nito. Lando, huwag mong hihiwalayin si Tito. Don't let him out of your sight.
Yes, ma'am.
Alertong sagot nito.
Come on, Brenda.
Yakag ni Carlo.
Aalis na kami, Papa.
Humalik siya sa pisngi ng matanda. Tito, ingat kayo ha. Sumunod na siya sa binata papunta sa kotse. Masayang kumaway si Rodolfo sa kanila. Napuno ng pag-aalala ang puso niya. Parang gusto niyang bumalik at wag na lang umalis. I'm worried, naibulalas niya kay Carlo.
Don't be.
Sumulyap ang binata sa kanya at agad ding ibinalik sa daan ang tingin. Paano kung may mangyaring masama kay Tito habang wala tayo?
Brenda, kinausap ko na ang mga gwardya. Bantay sarado ang loob at labas sa mansyon. Maingat si Papa. Alam niya kung paano gamitin at iset ang alarm. Kaya nga tayo umalis para makapag-unwind ka. Just enjoy this moment,
he said gently. I can try.
At tutulungan kitang makalimot saglit.
Ayaw niya sanang bigyan ng ibang kahulugan ang mga salita, pero umaasa ang puso ni Brenda. Bumabangon ang samot-saring emosyon sa kanyang dibdib. Hindi mapigil ni Brenda ang kaba. Ngayon lang kasi sila mapagsosolo ng binata. Hindi na niya kayang itanggi sa sarili na umiibig na naman siya kay Carlo. Sinusian ni Brenda ang pinto para buksan iyon. Isang maaliwalas na sala ang bumungad sa kanila. Halatang minimintina ng maayos ang lugar. Ang alam ko, six months ago pa noong huling bumisita si Tito dito.
Naalala kong binili ito ni Papa dahil tahimik daw ang lugar at nakakapag-isip siya dito ng maayos.
Ani ni Carlo, pumasok ito bitbit ang lalagyan ng pagkain at isang overnight bag. Binalikan ng lalaki ang mga gamit na naiwan sa kotse habang ang dalaga ay nagbubukas sa mga bintana para makapasok ang hangin sa loob ng bahay. Presko ang hangin sa lugar dahil malapit iyon sa bundok at hindi pa naaabot ng polusyon.
Sa'yo na yung kwarto sa bandang kaliwa. Sa akin yung kabila.
Sabi ni Carlo, pagbalik, ibinaba niya ang bag sa upuan at diniretso ang mga pagkain sa kusina. Sinilip niya ang ref. Malinis. Isinaksak niya iyon para buhayin. Ako na mag-aayos sa mga pagkain. Narinig niya sabi ni Brenda na sumunod pala sa kusina. Titignan ko na rin ang mga kasarola at kalderong pwede nating gamitin.
Ayaw mo ba magbihis muna?
Tanong ni Carlo. Mamaya na, pagkatapos ko dito. Balak kong mamasyal. Gusto kong pumunta sa may tabing ilog. Hinawi ni Brenda ang ilang hibla ng buhok na nililipad ng hangin galing sa bintana. Mas lalo tuloy itong naging kaakit-akit sa paningin ni Carlo.
Sasamahan kita.
Hindi niya maalis ang mga matang nakatitig sa mukha nito. Nag-iwas naman ng tingin ang dalaga. Hindi matagalan ang klase ng titig niya.
Ano kaya kung dalhin na lang natin ang pananghalian natin doon? Tapos, magdala na rin tayo ng pampaligo. Let's have a picnic.
Nagliwanag ang mukha ni Brenda. Sige, para mas masarap ang kain. Matamis ang ngiting sabi nito.
<laughs> What have you been doing this past five years? Kung di pa yata ako umuwi ay di ka pa nakalabas.
Tudyo niya, namula ang mga pisngi nito. I've been busy, okay? Ikaw kaya ang tumayo sa lugar ko. Tignan ko lang kung magawa mo pa magliwaliw. Nakangusong saad nito. Lumambot ang ekspresyon ng binata. Ginampanan nito ang pagiging anak, kaya hindi na nito gaanong naasikaso ang sarili. Hindi lang siya sa ama may pagkukulang, may dapat din siyang tanawin kay Brenda.
I'm sorry, Brenda,
he said sincerely.
Hindi ko alam na ikaw ang mahihirapan na umalis ako ng San Juan. I just wanted to get away from my father. Hindi ko agad naisip na sa'yo maaatang ang mga obligasyon na dapat sana ay ako ang gumagawa.
Lumapit siya sa dalaga at hinapit ito para yakapin. Naramdaman niyang natensyon ng katawan ni Brenda bago ito nag-relax. I understand, Carlo. Kahit na masiguro sino, pagpakiramdam na nasasakal na sila, talagang aalma. So you don't need to apologize.
Yes, I do.
Giit niya. Walang pumilit o nag-utos sa akin na magstay sa hacienda at magtrabaho para sa papa mo, Carlo. It was my choice.
Siguro dahil iniisip mong marami kang utang na loob sa aming mag-ama, kaya hindi ni kailangang makiusap sa'yo si Papa.
Inilayo niya ang katawan ng dalaga at masuyong tinunghayan ang maamong mukha nito.
Masaya ako sa trabaho ko. Ngumiti ito sa kanya bago tuluyan dumistansya at inumpisahan ang pag-aayos ng mga foodwares. At dahil siguro sa medyo trabaho panlalaki ang ginagampanan ko, kaya naging mas matapang ako, naging mas matatag. Remember the old me? Masyadong matatakutin. Ni ayokong maiwan noon mag-isa kapag madilim. Kaya nga kapag brown out, doon ka sa silid ko natutulog noon. Pero ngayon, wala na ang Brenda na iyon. Sanay na akong iniiwanan. Tila may pait at sakit na kaakibat ang mga salitang iyon ni Brenda sa pandinig niya. Did she feel like he left her behind? Ano pa nga ba? Hindi ba't yun naman talaga ang ginawa niya? Inamin ni Brenda na napahiya ito noon dahil sa pagtanggi niyang pakasalan ito. So naturally, she felt abandoned. Pero hindi naman ang dalaga ang tinanggihan niya noon, kundi ang malabakal na kamay ng ama. Ang manipulasyon nito sa buhay niya.
I'm sorry, Brenda. I truly am.
Tumango lang ito. Wala na rin siyang maisip sabihin, kaya nagpaalam na siyang ayusin muna ang mga gamit sa kanya silid.
Sir, eto na po ang kopya ng report tungkol sa kotse niyo. Inihatid ng tao ni Sir Carlo kanina habang nasa kwarto kayo.
Iniabot ni Lando ang isang selyadong brown envelope sa amo. Tumayo ito malapit sa pinto pagkatapos. Agad na binuksan ni Rodolfo ang sobre. Binasa nito yon, pero agad ding ibinaba.
Kung sino man ang nasa likod nito, alam kong hindi yun titigil hanggat di siya nagtatagumpay. Pero kung ang gusto lang niya ay mawala ako dito sa mundo, ano namang mapapala niya doon? Baka naman hindi galit o inggit ang dahilan sa likod ng lahat ng ito, sir. Paano kung pera pala? Pera?
Ulit ni Rodolfo.
Bakit hindi? Isa kayo sa pinakamayaman at makapangyarihan sa bayan ng San Juan. Sino-sino ba ang pwedeng makinabang sa pera niyo kung mamamatay kayo?
Dalawang tao lang naman, si Carlo at si Brenda. Imposible man pero malalaman din kung sino talaga. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!